Alam niyo guys, masakit isipin, no? Nagkaroon tayo ng tunay na isang presidente, isang bayani. Saludo kami, tatay. Nung kapanahonan nung kami nasa serbisyo pa, hindi namin nakamtan yung sinasabing isang pagmamahal ng isang presidente. Laruan kami ng pagkapalad na lahat ng hukbong sandatahang Pilipinas nung ikaw naging presidente. Tumaas ang sahod nila, lahat ay may pagpapahalaga. Pinahalagaan mo lahat ng sakit ng mga sundalo, pulis, binigyan mo ng pansin. Kaya napakapalad ng mga itong hukbong sandata ng Pilipinas na nakatikim sa'yo ng mataas na sweldo. Hindi katulad namin noon. Libre lang ang kabaong namin sa mga presidenteng nagdaan. Dito, ilalabas ko ang sama ng loob ko. Bilang First Lieutenant, First Regiment, 102. Masakit sa amin na kumbaga, hindi patas ang pagpatakbo ng presidente. Pero sa'yo, napakaswerte nila. Napakaswerte ng hukbong sandata ng Pilipinas. Nabigyan mo sila ng proteksyon, mataas na sahod, kompleto benepisyo. Noon kami, panahon ni Gloria Macapagal, kay Erap, kay Ramos, hindi namin natitikman no yan, Tatay Digong. Ela pang gera ang malalampasan no namin para tumaas ang ranggo, para ano? Nasaan kami ngayon? Kaya, dapat, sundalo PNP, mahalin nyo ang presidente nagpahalaga sa inyo. Pero nung ginawa nyo, binaboy nyo, binastos mo, ikaw General Torre, putang ina mo, you are goddammit, you are PNP General, putang ina ka! Hindi kita kilala kahit ilang star pa.